Milyon-milyong halaga naman ng mga tanim na marijuana ang matagumpay na nadiskubre ng pulisya sa lalawigan ng Benguet, habang apat na sospek naman ang nadakip dahil sa pagbebenta ng iligal na droga sa Bulacan. Si Jap Regala, una sa balita.
Pinagbubunot at sinunog ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region ang mga tanim na marijuana plants sa lalawigan ng Benguet. Sa ikinasang marijuana eradication ng pulisya, matagumpay na nadiskubre ang 14,000 fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng higit 2,800,000 piso. Arestado rin ang dalawang individual dahil sa pagbebenta ng iligal na droga at carnapping sa Metro Manila. Sa Parañaque City, nadakip ng Southern Police District ang isang lalaki sa Barangay San Dionisio matapos ang ikinasang buy-bust operation ng pulisya. Nasamsam sa kanya ang 15 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng higit 370,000 piso, habang nadakip din ang isa pang suspect dahil sa kasong carnapping sa Pasay. Nabawi naman sa suspect ang isang motorsiklong kanyang tinangay. Nasa kote naman ang apat na suspect sa operasyon sa Bulacan. Sa magkakahiwalay na operasyon ng mga otoridad sa mga bayan ng Marilao at San Miguel, nadakip ang apat na individual at nasamsam sa kanila ang 13 sachet ng hinihinalang shabu na may standard drug price na halos 41,000 piso. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnasaBalita, Congress TV.